Oh. Ngayon, ano pa ba yung nasasakop ng Data Privacy Act? Mga records sa gobyerno. Ha? Yan na lang pag-usapan natin, ano? Mga records sa gobyerno. O, halimbawa, sa opisina ng PSA. O, diyan, sa opisina ng PSA, mga record dyan, mga sensitive ang record dyan. No? Tulad ng birth certificate, tulad ng marriage contract, tulad ng kung ano-ano pang mga importanteng document na may sensitibong data. No? Kasi nga, hindi mo yan dapat-dapat na makuha kung hindi naman ikaw yung mismong ano dyan, mismong may-ari ng dokumento na yan. Kaya nga, kapag kumukuha kayo ng birth certificate nyo, hinihingian pa kayo ng ID. Minsan, dalawang ID pa, government ID, valid ID. Katunayan na ikaw nga yung taong may-ari ng birth certificate na yan o ng marriage contract na yan, ng license na yan o ng ano, kung ano-ano pang mga sensitibong dokumento na may nilalaman na sensitibong data. Di ba? So yan, dyan nasasakop talaga yan ng Data Privacy Act. At hindi pwedeng i-ano dyan, ipairal yung Freedom of Information and Transparency Act dyan sa data ng PSA. Yun yung exemption ng batas na Freedom of Information and Transparency Act. Kasi nga, sensitibo nga yung ano na yan, yung mga data na yan. Kasi nga merong ano identity theft, yung mga nagnanakaw ng mga identity, no? Nagkakaroon tuloy ng dalawang pangalan sa dalawang tao na yung isa ay hindi naman niya tunay na pangalan yung ginamit lang niya. Di ho ba? Kaya ginawa ang batas niya para proteksyonan siyempre yung mga individuals, ang ating mga kababayan. So, masasagot natin kung sino ba ang nakikinabang sa dalawang batas na to at kung sinong hindi. Okay? Siyempre, mga scammer, unang-una na, hindi sila yung makikinabang. Ha? Dahil violator sila. At sila pa ay pwede pang parusahan. Pwede pa sila makulong ng ilang taon. Okay? At magmulta ng siguro hindi bababa sa 500,000, mga ganun. Marami po diyang ano, pwede nating malaman dyan sa Google na lang. O kaya dyan sa mga vlog ng ano, ng mga abogado. Okay? Malalaman na natin kung para kanino talaga ang ano na to, ang batas na to. Pero sa usapin natin ngayon, Kini-question natin eh, bakit ginamit ang Data Privacy Act sa dokumento na public documents? Bakit yan ginamit yan? Na ang dokumentong public documents ay kailangan ma-access ng publiko. Public documents nga eh, para ma-access ng publiko. Ngayon, kung gagawin mong under yan ng Data Privacy Act, naging privacy na yan, eh, wala na doon yung public documents. Di ba? Ano pa? Ano pa ang ano? Ano pa ang pakinabang ng Freedom of Information and Transparency Act? Mamaya, pag-usapan pa natin. Mga mas malalalim pang bahagi ng mga batas na ito. Data Privacy Act, in-apply ninyo dyan sa dokumentong public documents. Paano mo sinabing public documents yan, Liores Vlog? Hindi ba ang Transfer Certificate of Title, kaya na-issue yan dahil may mga sinubmit na mga requirements para ma-issue yan. Ano yung mga requirements na to? Itong mga requirements na ito, ito ay nakanotaryo as public documents. Tulad halimbawa, binili mo yung property, siyempre gawa kayo ng deed of sale. Deed of sale, siyempre ipapanotaryo mo yan para magamit na requirements yan sa issuance ng Transfer Certificate of Title. Therefore, nung ma-issue na sa iyo ang Transfer Certificate of Title, public documents yan. Kasi nanggaling yan doon sa requirements ng public documents, ng mga public, ng mga nakanotaryo mga dokumento. Masasabi ba natin na ang nilalaman ba ng Transfer Certificate of Title ay mga sensitibong data?
Maaari po ba itong dayain? Sabi kaagad ng iba, oo, siyempre, maaaring nakawin, dayain. Paano nyo nanakawin? Paano nyo dadayain? Eh, hindi ka nga binibigyan ng kopya eh. Sila lang nga may kopya eh. Paano mo dadayain yun? Di ba? Oh, siyempre, kung nakakuha ka ng kopya ng Transfer Certificate of Title, nakakuha ka ng kopya, anong gagawin mo? Papalitan mo yung pangalan, ipapangalan mo sa'yo? O kaya yung pangalan na nakalagay dyan ng owner, eh sasabihin mo, ikaw yon para maibenta mo yung property. Ganun ba yon? Hindi naman tanga yung yung bibili ah. Kasi malaking pera pakakawalan mo. Siyempre, iano mo pa yan. I-verify mo pa yan sa Registry of Deeds. Punta ka doon, sasabihin mo, ito yung Transfer Certificate of Title na nagbebenta sa akin ng lupa eh. May record po ba dyan? Legit po ba record niyang ito? O siyempre, titingnan nila doon, i-verify at makikita nila kung legit o hindi, kung may record o wala. Nandito lang tayo sa sistemang ganon ng palakad kung paano mo i-verify. O, saan ka pa pupunta?